Hello mga kuya, mga ate, mga lodi. Kumusta po kayong lahat? I'm back here at my background. Right? Doha Exhibition Convention Center. Right? Lakad-lakad tayo, guys. Enjoy my life. Hello, ladies and gentlemen. Punta naman tayo sa maraming tao para stress, distressing to. Stress ka na sa buhay-buhay mo. So, kailangan mong mag-distress para mabalance yung iyong life activities. Para at least maging healthy man lang. Punta natin yung mga Under Armour. Ano tayo? Window shopping lang. <laughs> At mamimili lang ako yung mga 20, G5 lang kaya ko. Diba guys? Alam mo, may 15 sa Under Armour. Oh, yun pala underwear. Yan na natin. Yun o, 49. 49. 99. Alam mo ba makachamba? Ano pala yun eh? Mga Thailander. Thailand, kala mo mga Pilipina eh. Magagandang Pilipina. Yun pala, magandang Thailand. Thailand daw sila. Thailand Nationals. 299 na lang tayo sa 50 lang. 40. Maximum na 85. Maximum lang 85 or 75. Ito ang Adidas ko na to eh. Ano lang yan eh. 45. Diba? Oh, mahal. 429. 429. Wala, talagang mahal. Ano tayo sa kaya natin.
Kung may mag-sponsor, pwede. Di ba? Sponsor naman kayo dyan. Ang liit ng mukha. Mga artista. Alam mo yung mga artista ay yung mukha nila, makikita mo sa screen, sa widescreen, sa TV, malaki or natural. Pero once na ma-personal mo, yung na-personal ko noon, si Charlene Gonzalez, doon ako nagtaka. Ang yung mukha niya sa screen, sa TV, medyo normal lang. Pero once na nakita ko siya sa Pulangi, nangangampanya, ano siya, ang mukha niya, sobrang liit lang. Ganon ang mga artista. Yan ang palatandaan ng mga artista. Kaya ako, malaking mukha ko sa screen, sa widescreen, sa videos. Pero pag makita mo ako sa personal ako, napakaliit ng mukha ko. Artistahin ba? <laughs> Biro mo yun, naka 4 minutes na ako. Chichika lang sa inyo. Oh, bar nagulo na chikahan. Sana napatawa ko kayo eh, di ba? Or napatawa or nakumbinsi sa sinabi ko. Oh guys, punta ako ng Carrefour. Bibili na ako ng mga 10, 5, yung mga essential needs lang. Yung mga kailangan ko lang pang araw-araw. Hindi ako bumibili ngayon ng mga sobrang, wala namang pambili. Tipid. Alright. Ano man kaya pinagkaguluhan dito? Ano natin, bumibili lang ako rin ng 125, 5 real, 6 real. Oh. Wow, ang sarap nito. 150. Ayan. 150 lang yan eh. Sapat na. Kakainin ko na lang yun dito. Isang samosa lang naman eh. So, yung 2 pesos natin, sinuklian ako ng 50. Hindi ako magbasa, marunong magbasa ng Arabic eh. Meron pa ako nito pero ito pala 50. Alright. Tandaan ko na to. Natin talaga, pero masarap ang Punjabi na Pakistan. Punjabi. Kasi spicy siya. So, itong long form video ko ngayon. Yaran. Food trip lang isa. Alam mo ba naman marami. Oh, ano ba yan? Chili. May oil lang. Ito yung laman ng <clears throat> ano, samosa. Parang ano lang yan. Yung lumpia, yung isa, yung Filipino style. Masarap to kung may kape sana eh.
Papabarya ako ng 200. Mabarya kaya dito? Sana may magtangkilik ng mga video ko eh. Short or long videos tulad nito. Long form videos. Ah, naalala ko na yung pangalan, Empanada. Empanada, parang empanada to eh. Sarap na maanghang. Sa pagulay. Sili pa. Last bite. Done. So, I'm done. Ubos na yan, guys. Ubos na yung aking kinain na isang samosa. Samosa Punjabi. Gusto kong sabihin yung Punjabi, Pakistan na ano siya, Pakistan na lahi siya. So, mag-upload na ako, guys. Hinto ko na tong short vlog ko na long form video. I hope you enjoy my vlogs, mapa short man, mapa long. Thank you so much for watching and patronizing my videos, reels, photos, post, text post. Sana suportahan niyo ako. At yun po ay may mga patutunguhan. Alright? Mapa-personal man, mapa sa community, mapa sa sambayanan. <laughs> Alright? Hopefully, dumami yung aking revenues para masakop ko rin kayo. Kasi wala naman eh. Nagumuupo ka lang, nagpo-post ka lang naman. Gawin mo na. Malay mo ba mag-boom ang iyong reels, ang iyong Facebook, gaya ng iba, eh di swerte, pati kayo na naambagan na rin. Okay, salamat. Bye-bye. So I hope you enjoy. Follow my Facebook page, Dennis Sarmiento Mota, at saka yung YouTube channel na Dennis MTV. Bye-bye, guys. Saka yung isa kong Facebook account na page, Architect Dennis, Urban Planner.